Magandang araw mga katinig. Ito naman po ang Tinig mula sa Silangan, nagbabalik. So dito po, uh, gusto ko lang ulit magbahagi sa inyo ng isang biblical uh, event para sa ating pong pananampalataya. Sa John six verse twenty-four, forty-four to fifty-one. Walang makakalapit sa akin kung hindi siya aakitin ng Amang nagpadala sa akin. At itatayo ko siya sa huling araw. Nasusulat sa mga propeta, tuturuan nga silang lahat ng Diyos. Kaya lumalapit sa akin ang bawat nakakarinig at tinuturuan ng Ama. Wala ngang nakakita sa Ama liban sa Kanya na galing sa Diyos. Siya ang nakakita sa Diyos. Talagang talagang sinasabi ko sa inyo, may buhay na magpakailanman ang naniniwala. Ako siyang tinapay ng buhay. Kumain nga ng mana sa disyerto ang inyong mga ninuno at nangamatay pa rin. Narito naman ang tinapay na pumapanaog mula sa langit upang makakain nito ang sinumang at di mamamatay. Ako siyang tinapay na buhay na pumapanaog mula sa langit. Kung may kakain ng tinapay na ito, mabubuhay siya magpakailanman at, at ang laman ko ang tinapay na, na aking ibinibigay alang-alang sa ikna, ikabubuhay ng mundo. End quote. So, sinasabi ng Panginoon, siya ang, uh, ang tinapay ng buhay. Hindi siya yung para kainin, yung pagiging uh, para mabuhay, kundi siya yung uh, pagtubos o yung paniniwala mo sa Kanya bilang isang tao at bilang isang nananalig sa Kanya. Yung paniniwala mong yon, yun yung magbibigay sa iyo para magkaroon ka ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan nga ni Kristo. Kasi nga, kaya bakit kailangan nating paniwalaan si Jesus na siya ang anak ng Diyos? Unang-una sa lahat, siya ay mula sa sinapupunan ng Ama. Siya ay kapantay ng Ama. At bukod pa doon, dahil sa pagiging Diyos nga niya, hinubad niya yung pagiging Diyos niya at sa pamamagitan ng awa ng Ama sa tao, ay ipinadala niya yung kanyang anak, yung bahagi niya sa kanyang katawan, yung anak niya sa mga tao upang uh, pahirapan para sa pamamagitan ng pagpapahirap na yon sa mismong Diyos, ay malaking kabayaran yun sa mga kasalanan ng tao mismo na nilikha ng Diyos. So napakalaking kabayaran nun.
Isipin mo ang isang Diyos na maghihirap at ibubuwis yung kanyang buhay na naging tao. Naging tao siya upang sa pamamagit upang yung sakit ay maramdaman niya kasi pag espiritu siya, hindi niya mararamdaman yung sakit na pinsala na dulot ng uh, uh, mga ano eh, mga matatalim na bagay, mga emosyon. Kumbaga, uh, naging tao siya upang maramdaman niya, maranasan niya yung pagiging buhay ng tao, yung mapagod, mauhaw, magutom, maranasan niya yun. At maghirap, maranasan niya maghirap upang sa pamamagitan nun, yung pagiging isang Diyos ay nahirapan dahil sa pagtubos sa kasalanan ng mga tao. Napakalaking pagmamahal nun ng Ama sa atin. So, kaya sabi ng Diyos, ako yung tinapay ng buhay. So, kung kakanin, hindi naman yung literal na kakainin mo si Jesus. Yung pumasok ka at ibahagi mo yung buhay mo sa Panginoon. Kung ba, maki, makibahagi ka sa kanyang buhay, ayun ang uh, magiging daan mo tungo sa buhay na walang hanggan. Totoo ang buhay na walang hanggan. Sa buhay ko ngayon, sa sinasapit ko, sobrang uh, expenses dahil may sakit ang asawa ko, uh, nagda-dialysis, min, halos ng- ngayon pupunta na naman ng ospital <clears throat> para magpa-admit. Laging ganun ang buhay. Napakahirap, anong gastos na gastos. So wala akong pagkunan ng uh, gastos ng pera. Walang tumutulong sa akin. So ang inaasahan ko na lang ay ang Panginoon. Kasi sabi niya, uh, idulog niyo sa akin ang iyong mga suliranin at aking tutugunan. Doon na ako naniniwala sa Panginoon. At bilang paniniwala rin sa Panginoon, kailangan kong uh, pigilin ang aking ding katawan sa paggawa ng kasalanan, sa abot ng aking makakaya. Hindi yung susunod ako sa Panginoon pero nanatili pa rin akong gumagawa ng masama. Kaya kailangan sa pagsunod ko na yon, kailangan masala ko lahat ng mga sinasabi ko, lahat ng mga ginagawa ko at kilos na hindi ako magkasala upang maging mas karapat-dapat ako sa pagtitiwala sa Panginoon. Maraming maraming salamat katinig sa pag sa panood dito sa ating channel. Muli, salamat at pasubscribe po sa mga gusto ng mga ganitong content about Jesus. Purihin ang Panginoon. Makinig ang may pandinig. Ito ang tinig mula sa silangan.